Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo mga katinig! Trending na naman ang pangalan ni former President Rodrigo Duterte dahil umano raw, ayon sa isang political analyst, siya raw ay nasa The Hague, Netherlands at inimbitahan pa ni President Bongbong Marcos sa SONA. Grabe raw insulto ito ayon kay Professor Malou Tiquia. Galing po ito sa balita ng SMNI News, June 25, 2025. Iyan ang ating pag-uusapan. Tara, simulan na natin. Basahin natin ha, nakasulat mismo sa SMNI article, pag-imbita ni PBBM kay FPRRD sa kanyang SONA, isang insulto, political analyst. At sabi raw ni Professor Malou Tiquia, at quote ko ito, hindi ba yan pang-iinsulto? Ikaw ang nagpadala kay PRRD sa The Hague. Padadalhan ng imbitasyon? Ewan kung aabot yan sa The Hague. At dagdag pa niya, so insulto yun. Alam mo, isisingit ko na rin no, insulto rin na pupunta ka sa Japan. Tapos ang ginamit mo, yung parehong eroplanong ginamit nyo para dalhin si Presidente Duterte. That itself is proof. Diba na alam nyo tong nangyari at ay yung eroplano na ginagamit ninyo? Whew, mabigat mga katinig. Grabe mga katinig. Ang tanong nga raw ng ilan dito agad, totoo ba itong sinasabi ni Prof. Tiquia? Bomba itong balita na ito. Imagine, nakakulong na raw si PRRD tapos iniimbitahan pa ng kasalukuyang presidente sa SONA. Parang, oy, bisita ka ha, kahit nakakulong ka. <laughs> Ngayon, balikan natin yung parte na nagpadala raw ng imbitasyon si Presidente Bongbong Marcos kay Duterte para sa SONA. Ang totoo po, protocol talaga iyan. Lahat ng dating presidente iniimbitahan sa SONA. Hindi ibig sabihin na close sila, hindi ibig sabihin personal na gesture ni BBM. Standard procedure iyon. Pero sabi nga ni Prof. Tiquia, hindi ba insulto yun? Well, medyo ironic nga. Kaso hindi rin natin masasabing insulto kung protocol lang naman yung invite. Isa pa raw na insulto ayon kay Professor Tiquia, ginamit daw ni BBM papuntang Japan yung parehong eroplano na ginamit na sinakyan ni PRRD papunta sa The Hague. Mga katinig, seryosong claim ito. Pero tanungin natin, may ebidensya ba na ginamit nga yung same plane?
Official record ba ito? O haka-haka lang? Pero grabe talaga kung mapapatunayan to at magkakaroon ng documented na yun din talaga ang ginamit para dalhin si PRRD sa The Hague. Kung hindi kasi documented, mananatili pa rin itong usap-usapan na chismis lang. Parang araw sa ilan, mga katinig, tama si Professor Tiquia na malaking political issue ito kasi kung nakakulong na nga si PRRD at iniimbitahan pa siya, parang insulto nga. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, malinaw na pang-iinsulto at paghihiganti ang lahat ng ginagawa niya. Kasi alam natin lahat na vocal si FPRRD sa mga gawain niya. Nothing is more meaty in effect to this. Lubos ang galit niya kay PRRD. Period. Pretend lang yan para isipin ng tao na wala siyang kinalaman. Hindi nyo nga tatanggapin sa bansa. Ayaw nyo mag-cooperate sa interim release, tapos imbitahan mo sa iyong SONA? Nasa tama ka pa bang pag-iisip? Mga katinig, bago natin tapusin, gusto ko lang bigyang linaw na hindi ito basta usapin lang ng personal na bangayan. Kasi kung tutuusin, malaking epekto nito sa imahe ni PRRD at pati na rin kay PBBM. Kapag kasi pinapalabas na insulto raw ang imbitasyon, parang sinasabi rin na may malaking hidwaan o personal vendetta si PBBM laban kay PRRD. Pero sa totoo lang, walang official na statement mula kay President Marcos Jr. kung bakit niya inimbitahan si PRRD. Baka protocol lang talaga ito, gaya ng nakagawian para sa lahat ng former presidents. Hindi rin natin pwedeng kalimutan na malaking bahagi ng electorate si PRRD. Marami pa rin siyang supporters at malaki ang respeto sa kanya ng marami, lalo na sa Mindanao. At higit sa lahat, huwag nating kalimutan na si PRRD ay hindi pa nahahatulan ng kahit anong korte. Kaya unfair naman na i-judge siya agad. Ang labanan ngayon ay hindi lang sa korte, kundi sa public opinion. Kaya tayo dito sa Tinig ng Bayan, lagi nating uunahin ang pagbusisi at pagbibigay ng patas na pananaw. Mga katinig, tama rin naman na may punto si Professor Tiquia. Kasi kung alam ni PBBM kung nasaan si FPRRD, Talagang maiisip ng ilan na parang may double meaning o pang-iinsulto ang imbitasyon. Lalo na kung totoo nga yung sinasabi niyang eroplano na ginamit noon, siya rin daw ang ginamit sa biyahe ni PBBM. Pero syempre, bilang mga taga-suporta ni PRRD, gusto lang nating malinaw na malaman ang katotohanan. Kung meron mang mga ganitong pasaring, mas mabuting lumabas na lang ng official statement ang Malacanang o si PBBM mismo para mawala ang mga haka-haka. Importante rin na huwag tayo magpadala agad sa emosyon. Dapat evidence-based pa rin ang paghusga. Kasi sa huli, lahat naman tayo gusto lang ng kapayapaan at kaunlaran para sa bansa. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!